Naghain ng isang resolusyon si Senador Robin Hood Padilla na nagdedeklarang persona non grata kay Australian Senator Janet Rice matapos bastusin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang talumpati sa harap ng Australian Parliament noong nakaraang linggo. Sa ilalim ng Senate Resolution 944 na inihain ni Senador Padilla, binanggit nito ang ipinakitang unparliamentary behavior dahil sa hindi pagsang-ayon sa pamamagitan ng act of protest sa gitna ng proceedings. Nakapaloob rin sa resolusyon na hinihimok nito ang Department of Foreign Affairs na ideklara si Rice bilang persona non grata. Ito'y matapos ilabas ni Rice ang isang placard na may nakasulat na "Stop Human Rights Abuses" habang nagtatalumpati si Pangulong Marcos Jr. sa harap ng Australian Parliament noong February 29. Inimbitahan ni Australian Governor General David Hurley si Pangulong Marcos Jr. na humarap sa Australian Parliament upang talakayin ang strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at Australia.